Hi guys! Magandang hapon! Ayan, kakauwi lang namin at kahapon di ba maulan tsaka kaninang umaga, pero ngayon, ayan, masikat ang araw. Siyempre, libre kami sa dilig, so gusto kong tingnan yung ating mga ibang halaman kung okay lang sila. Saglit lang, isa-isahin natin, ha? Ayan, eto yung pechay na tinransfer ni Dennis. Medyo matataas sila. Tumaas na. Pero naigugulay pa rin niya ng ganyan. Maganda pa rin igulay. Pag winter kasi, ayan, bigla silang naarawan, <laughs> kaya bigla silang tumangkad. O, diba? Silipin natin yung kamatis, ha? Eto naman yung kamatis na tinransfer natin the other week. O, last week ba? Mukhang tutuloy naman yung bulaklak niya, guys. At syempre, nabakura na natin yan. Pero tignan nyo, ang daming tumutubo dito. Ano kaya ito? Kamatis din kaya ito? Ha, malalaman natin pag lumaki ng konti. Kapag kamatis din siya, ibig sabihin, meron na tayong punla ng kamatis. Silipin pa natin yung iba, guys. Ayan, eto naman yung parsley natin. Oo, medyo matigas na to ngayon kasi magulang na siya eh. Pero ang kagandahan lang sa parsley, pagka pinutol ko to, tutubo uli siya or lalago uli siya. Ayan, iwanan ko muna siyang ganyan kasi magandang tignan. O, diba? And lastly, eto yung asparagus natin na dati dilaw na dilaw na. O, diba, nagsimula na ulit na lumaki. Ang ganda-ganda. Nice, diba? Talagang malapit ng spring, guys. Tapos kung makikita nyo, oh, ayan, marami nang sumisibol na maliliit. Oo. Ang asparagus, guys, ay hindi na mawawala. Basta aalagaan. Oo, lagi-lagi na lang siyang tutubo. Tapos eventually, eto na yung pwede nating itanim. Pwede nating ilipat yung ugat nila para itanim. Imagine nyo, no? Buto ang pinanggalingan niyan. So I am wondering kung itong mga nakikita nyo na yan ay magiging seeds na pananim. Teka, tingnan pa rin natin yung iba nating tanim, ha? Ayan, eto naman yung parang bawang na maliliit. Parang chive, pero hindi. Parang mini spring onion. Galing to dun sa ka-workmate ni Dennis nung nakaraan. O, diba? Sumisibol na rin siya ng maganda. Iba talaga ang spring. Kaya talagang excited ako sa padating na spring, guys. Dito naman sa kabila, ayan, nagsaboy kami ng buto. O, diba? Kung saan-saan na lang tumutubo yung ating mga mustasa, pechay, kasi nga maraming buto namin dyan. O, tapos ito rin yung mga kamatis dati. Baka ito yung yellow pear tomato natin. O, diba? Dito naman makikita nyo yung ating kalamansi. May konti siyang bunga. Medyo hindi maganda yung ibang dahon niya. Pero kasi nga, di ba, naabutan siya ng winter. Pero ayan, konting pataba lang yan, gaganda na yan. Ayan. At syempre pa, huwag natin kakalimutan yung pagkadami-dami nating pechay at mustasa sa kabilang side. Oh, di ba?
Hala. Pwede na itong igulay ng ganito kahit na matatangkad. Oo, hindi ko na transfer, guys. Pero yung may gusto na maggulay ng pechay, ayan, marami siya. Oo. Tapos ito yung mga mustasa. Oh, ganda ng mustasa kahit dikit-dikit. Pag lumaki yan ng konti, pwede na siyang pamburo o kaya ensalada ng ganyan. Ayan guys, at least nakikita nyo, no? Papalapit na ang spring pero gumaganda na yung mga halaman natin. Anyways, the next lot, sana talaga ay maganda ang araw sa weekend at makapagsimula tayo ng mas marami pang linisin. Ay, bago pala ako mag-say goodbye, pakita ko uli yung mga pinunla ni Dennis. Teka lang ha. Ayan. <laughs> Eto, sabi niya yung mga tumubo daw na to na mabilis ay labanos. Oo. Pero yung mga malalaking buto like the patola, ampalaya, wala pa sila. Matagal silang tumubo kasi malamig pa rin naman talaga. Ayan guys. So, hopefully talaga. Excited ako sa gardening. Kaso nga lang, kulang yung aking oras. At medyo malamig pa or mabilis pa rin lumamig sa hapon. Pero eventually, in the next few weeks, kahit alas 7 na ng gabi, sigurado ako makakapag-garden pa ako. Ayan. Bye for now! Enjoy the rest of the day!